Tara, tikman natin ang pandesal na luto sa kawali.
Alam niyo ba, ang saya ko, nakagawa ko ng pandesal! Ayan. Thank you po sa nag-share. Ayan. Diba?
Gamit ang kawali guys, nakagawa ako ng pandesal, diba? Ito na yung dough na natapos natin. Ilalagay natin sa bowl at tatakpan natin ito ng isang oras hanggang ito ay umalsa at maging doble ang laki nito. Ito na, tapos na. Ayan, so lalagyan naman natin ngayon ng harina itong natapos ng dough. Inidid natin ng konti para matanggal yung hangin na nandun sa loob ng dough tulad ng ginagawa ko. So, ganyan. So, mamasahin natin ng konti. Then, hahatiin na natin to ng ilang piraso para yun ang gawin nating tinapay. So, napakalambot itong nagawa kong dough guys kasi parang nasobra ng paglalagay ko din ng yeast at saka nung butter. Hindi ko na matandaan kung kailan ako huling gumawa ng tinapay guys.
So, yung ganito.
Kaya parang nangangapa pa ako kung paano ito gawin. Pero at least nasundahan ko naman yung ginawa nila.
So, gaganito na natin.
So, kayang-kaya naman.
Ngayon ako marunong So, ganyan.
At pagkatapos nga natin bilugin ito guys, ilalagay natin sa dalawang set.
Then, ilalagay na natin siya sa...
Yung isa ay lulutuin natin sa kawali.
So, guys, pasensya na kayo. Hindi ako marunong sa shape. Ngayon pa lang ako.
Yung isa naman ay gagamitan natin ng microwave.
First time ko pa lang gumawa nito.
So titignan natin kung alin yung mas masarap.
Okay?
So try natin yung sa kawali.
Ayan. So, non-stick
So ito yung gagamit tayo ng non-stick pan.
ang aking pandesal.
So ang sabi, yung sa kabila lulutuin mo siya ng 8 minutes. Then kapag baliktad mo naman ay 5 minutes. So tatry natin. First time kong gumawa ng pandesal guys.
Iluluto namin sa microwave. Ito.
For sure naman hindi ito kasing sarap nung nabibili natin sa Pinas.
And ito naman ay sa pan ng sabi ni Mami ay 8 minutes and 8 and 5 minutes.
Pero at least yung pagkikrave mo ng pandesal ay magagawan mo ng solusyon.
Preheating na guys yung microwave. Then pupunta natin yung bread.
Ayan, nakakatuwa.
Tapos na yung 8 minutes, babalik na rin natin.
Umaalsa na yung pandesal. This is real.
Kamay-kamay lang.
Pandesal na talaga.
Ayan. Low flame lang talaga. No? Ayan. Guys, pandesal is real! Pandesal is real! Ito naman guys sa microwave. Pero okay na, diba? At least nakagawa. Sobrang ito na ang kinalabasan ng aking pandesal. Pandesal ginawa ko. Alam niyo ba, ang saya ko, nakagawa ko ng pandesal! Ayan. Thank you po sa nag-share. Ayan. Diba? So, ang tagal-tagal ko na nag-crave. So, ngayon ay ako ay magkakape and pandesal. Happy, diba? So, ang saya ng araw ko kasi nakagawa ko ng pandesal. Pero kahit nun guys, gumagawa na din ako ng bread noon. Kahit yung cinnamon bread, favorite ko yung cinnamon bread. So, lalagyan mo ito ng butter. Ayan.
Hindi siya kasing perfect ng pandesal na nabibili mo. Kasi mga professional chef naman yun, di ba? Pero okay na. Pag nag-craving ka ng pandesal, pwede na. Ang sarap niya sa kape. So ito guys, niluto ko sa microwave. I-try natin yung linuto natin sa pan. So ito. Tingnan nyo ha. Then, tada! Diba? So, kainin natin nang wala siyang butter. Okay. Sabi ng asawa ko, masarap. And he's so happy. Sabi niya, "Oh, I'm so proud of you, my darling." <laughs> Mas soft ito guys, gawa sa pan. Thank you for watching.